Hello, hello! Ayan, magsisika tayo. Ito ang trabaho ko nung dito pa kami nakatira.
Akin na.
Mhm.
Ayan.
Mo, si pamot nagsuksok ka.
Ibalik mo.
Okay lang, Papa.
Hindi.
Ayan, oh. Kitang-kitang ebidensya. <laughs> Ayan, ganyan na magsika. Oh, chuk, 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 chuk. Ingatan mo kung maputol. Ayan, makisika kami pa ito. Pagpliti mi agawid.
Kapuwin ah. <laughs>
Pagpagin mo para walang kasama ang lupa. Yan. <laughs> O, di ba? Tapos ibaba mong ganyan.
Ludang ti hindi na.
Hindi dapat ruot na.
Ulit siya nilang sabtan.
Hmm, inayon mo kat ka tas sinagkamon.
Oo.
Hmm.
Oo, sige.
Maan lagi tayo napartak nga agsag ka ako. Handa ba alaon ti ramramot na mahit. Ang agbiyang nga talata di jayay no kwan.
Ay,
Maglain kayo, tada.
ay, bantay nakapalo. Ito tumawag ni Manang sa idi.
O, di ba?
Hindi.
Hindi, nakako bantay nakadawang Manang init, hindi.
Hmm, siyang ka.
Ang isang ko na dirabi
Naku, wa pa mada kami ang tudaw.
Ito, dumot unay, ang sayo kong kunan Manong. Pero buwata ko ah. Iraday mo ba ito?
Hindi na ta siyang lata ang tikrumar. Wala ka sa ambag man ta nagbiyang nga ito kar aw mo amin na.
Hmm, ganyan ang magsika.
Para di ka tudong mo.
Magbunot tayo ng palay pang tanim. Ito, ito, trabaho, ito ang trabaho ko ah, nung nandito kami. Pikit dak ah, ta nalay nga kasumik ka. Hmm.
Kunan dapat basta mo ag agabot ta uh, aga ikiruot kunan daw sa sa bali mo daw ni.
Sino di si Malog?
Sayang ko.
Sa Queen eh.
Ay, ini. Ang ribit mo.
Ah.
Ada nga agraep ita, taltalo ba ti anak ko ta ni lakay.
Hmm.
Hmm, gaputa ta iti
Ayan ang ating binunot na palay.
Torna ka ito.
Ikuha na kami mo ni ah, sa nung makita na kami mo may nagsukad niya tapos din. Kasla ni kasla ni Robe imported ti agsukka ka na o.
Tapusin ko lang.
Kanya di ay haan na taga taga Bintar imported ka di na pan nagsukka na kan lang nakigabot dahil di na kapot kawayaw yun.
Oh, meron na akong isang big kiss.
Awang pa ah, ang sa nga butok pa
<laughs> Woo! Mahirap.
Oh.